So, yung tutorial natin ngayon guys is by request kasi ito yung gusto nilang matutunan kung paano daw lumabas dun sa TV. So, ginawa ko na rin ng tutorial para magkaroon din sila ng sarili nilang video na ganito. So, tara!
So, ito guys yung nagawa natin video. Punta tayo sa may pinaka-video clip na nagawa natin. So, ito yung unang video clip, no? Napansin niyo yung kumakain ako tapos bigla akong nagulat. So, yan yung unang clip. Tapos, yung pangalawang clip guys is ito naman yung bigla akong lumabas dun sa screen ko, no? Yan yung pangalawang clip na ginawa ko. So, tara guys, punta tayo sa CapCut. So, tap mo yung CapCut, add new project, tapos yung clip na kailangan natin. So, ito yon. Una, add. And then, tanggalin na natin tong watermark ng CapCut dyan. Tap mo yan, tapos delete mo na lang din. Tapos, tap mo yung add, punta ka sa photo. Bali guys, meron pala ako ditong sinave na green screen. So, picture lang din yan. So, kailangan natin yan para dun sa TV. So, itap mo yan, tapos, overlay. Yan. So, pag na-overlay mo na yan, i-long press natin siya, dadalhin natin siya dun sa pinakaunahan. Yan. Pag nasa unahan na siya, tap natin siya ulit. Then, itong adjustable bar dito sa pinakadulo, i-long press natin, dadalhin natin dun sa part na kung saan gusto natin matapos yung pinaka-video natin. O, sa akin dito. So, sa akin dito. Ayan. Ngayon, habang naka-highlight yan guys, ang gagawin natin dyan is papaliitin natin siya na gaya ng sukat doon sa TV. Ayan. Tapos, i-twist natin yan, ikot natin ganon, para makuha niya yung tamang sukat sa TV. Pwede nyo pang palitin yan guys. Yan. Sakto nyo lang doon sa TV, no? Yan. Hanggat maaari, pumantay doon sa TV. So, sa akin, dito na yan. So, ang gagawin natin guys, isi-save na natin yan. So, pag na-save natin yan, So, tap mo yung done, add new project ka, tapos yung nagawa natin na video, tapos add. So, ayan siya. Then, i-add natin yung tap ko muna to, no? Ayan. Tapos, i-delete ko ulit para malinis na pagka in-add ko yung hanapin ko lang dito yung pinaka-end nung may green screen. So, dito, tap ko ulit yan, tapos split. Tapos, delete ko na tong sobra. Ngayon, gagawin ko dito guys, tap ko ulit itong add. Ngayon, yung pangalawang clip na ginawa natin, i-add na rin na natin. So, ito yan. So, add natin. Ayan, nasa taas siya, di ba? Gagawin natin guys, itong clip sa unahan, itap natin yan. Tapos, hanapin natin yung overlay. Ayan. So, na-overlay na natin siya. So, ngayon, ang gagawin natin guys, papalabasin na natin yung second clip dun sa pinaka-screen ng TV. So, ang gagawin natin, so habang naka-highlight yung nasa baba, pupunta tayo sa Remove BG, tap mo yung Remove BG, tap mo yung Chroma Key, and then itong stripe na bilog dito guys, ang gagawin nyo, itatapat nyo dun sa may TV. So, pag nag-green na yan, i-adjust nyo na tong intensity. So, laruin nyo guys ha, para makuha natin yung tamang timpla ng pinaka-screen. Yan. So, pag sa tingin yung okay na yan, tap mo na yung okay. Yung check dito. Yan. So, try check natin, no? Ayan. Ngayon, masyadong malaki, di ba, yung picture doon sa TV. Lagyan natin yan. Tap natin tong clip sa may itaas. Tapos, i-squeeze natin siya para lumiit. Yan. Makikita nyo kasi itong box na blue line dito. Yan yung ibig sabihin pwede na natin galawin or i-move yung picture or yung video. Kung gusto natin lumaki or lumiit. Yan. So sa akin guys, yan yung ano, yung pinaka-center na paglalagyan ko ng pinaka-video. Ngayon, hindi ka lumabas, di ba? Ang gagawin muna natin dito sa may pinaka-clip, ika-cut natin muna yung nandoon sa ilalim kasi importante. So, punta ka dito sa may transform. Tapos, resize. Ngayon, para makuha ko yung size na gusto ko, mawala itong nasa ilalim, ika-cut ko lang siya. Ilalagay ko lang dito yung Pinaka-adjustment nung pinaka-clip ko sa may itaas. So, tap ko yung check. Yan. So, mapansin nyo, bumaba, di ba? Ang gagawin natin, itataas ulit natin yan. Yan. Ipapantay natin doon sa may yan, sa may sakto lang ng TV. Yan. So, ngayon, para mapalabas natin yan guys, ang gagawin natin. So, itong sobra ngayon dito, ang gagawin ko, papantay ko lang din siya dun sa may clip sa may baba. At saka dun sa itaas para magpantay sila. So, tap mo ulit yung nasa clip mo sa taas, tapos split. Tapos itong sobra, i-delete na natin. So, ayan na. Ngayon, ang gagawin natin guys, itong nasa taas, tap mo ulit yan, hanapin mo yung duplicate. So, maduduplicate siya. Ngayong naka-highlight na yan, habang naka-highlight yan, yung clip na na-duplicate natin, overlay naman natin. Tap natin yung overlay. So, na-overlay na siya. Ngayon, i-long press mo yan, dalhin mo yan dun sa pinakaunahan ulit, ipantay mo dito sa pinaka-clip mo. Sa una, sa gitna, tsaka yung huli, dapat magkakapantay. So, ngayon, tap mo ulit yan para mapalabas natin yung ikaw dun sa pinaka-TV. Kasi mapapansin nyo dito sa taas, di ba? Ando dun yung pinaka-background niya. So, tatanggalin natin yan. Gagawin natin guys, habang naka-highlight ito, ayan, ito, i-highlight natin yan nandiyan sa may baba na clip. Tapos, gagawin natin, remove BG. Tapos, auto-remove. Antay mo na lang itong magkaroon ng green check dito. So, pagka nagkaroon na siya ng green check, tap mo na tong check dito sa may baba. Ayan. So, ngayon, ang gagawin natin, i-reveal natin kung ano yung nagawa natin na video. So, i-play natin ha.
Ang takaw mo.
O, diba? Lumabas ka na sa screen. O, ngayon, meron ka ng video clip. Ngayon, ang gagawin mo, tap mo na yung save. Tapos, done.